Gagawa daw siya ng house. Oh, hello, hello, ito. Gawa daw ng house. Bumili. Oh, what? So, ito naman siya. So, gusto niya kasi gumawa daw ng bahay-bahay na kubo. Ayan. So, naghanap ng trabaho na sana rest day niya. At magrereklamo at mag-iinit naman yung ulo, di ba? So, ganyan sila guys mag-work. So, pali-pali. Ayan, mabilisan, no break time yan. Kahit init yan, ala, sige, tanghaling tapat ng 12 ng tanghali, sige pa din gawa. So, tatapusin na yan. Oh, grabe talaga yan. So, assist ako dyan kasi kawawa naman pag hindi natin tulungan, di ba?
어휴,
Sige ah, iso. Igo na.
어휴, 이거 밀어? 이거 밀어? 이거 밀어? 괜찮아? 더워? 더워요? 더워요, 더워요, 더워요. 응, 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 응. 어이구, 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 어이구.
Yung mabilis o madali na gawain, ayan. Ako yung nahirapan sa kanya. Ayan. Talagang sinusukol-sukol na yan para sinusukat-sukat niya ba? Ay, nako yung Koreano na to. Ako yan, eh, diretso na yan, lansang eh.
무거워서
Ayan si Koreano, so kailangan perfect yung gawain niya. Kaya sinusukat yung bawat isang kahoy niya. Ay nako. Talaga lang, o pinapahirapan yung sarili eh.
아버지 나와. 아버지.
Oh, anong oras na talaga?
Kay nahirapan ako.
2 in the afternoon na. At sobrang init guys. Ayan, kita mo naman yung init. Nako, itong Koreano na to oh. Break pag may time. Ano ba yan? Overtime ka na nga eh. Problema gid siya. Problema gid siya. Ay, ka-simple. Nahirapan mo sarili mo.
Grabe talaga pag kuwan nito ng bubong nito, talagang sigawan kami, oh. Kasi baka naman masugatan ako eh. Kaya yan, matalim yung dulo ng kuwan ba, ng bubong nito. Sigaw siya, sigaw ako na ito, ganyan. Iba yung direksyon niya, iba rin sa akin. Ay, naku, buhay talaga, oh.
Pwede na tulugan.
Ganyan talaga pag married ka sa foreigner, di ba? Iba yung language, hindi kayo magkaintindihan minsan, di ba? So, ngayon, sigawan na lang para at least, ayan, tapos na daw.
Wow!
Natapos na ito ng 4 in afternoon, pero grabe pa din ang init.
Tulugan ang bahay kubo ng bahay ng aso.
So, ngayon, <laughs> ay naku, nakakapagod.
<laughs>
Pwede ba maghiga-higa na dito?
Sarap ng hangin.
Ayan.
6 p.m.
So, pwede na ito mamaya tambayan. Eh, actually, maliit naman siya. Parang bahay ng aso.
Ah, lagyan na pala ng baby.
<laughs> Parang sa Pinas ba?
Lagyan ng
Ayan, sasarap dito paggabi kasi malamig ba?
<sighs> ganito ang wow, sarap ng buhay dito sa bukid.
Kung
누가 여기
pala siya, lagyan ng maganda paggabi dito. Good afternoon. Dito kami ngayon sa mini mini house, baby. Mini house.